Ngayon, umpisahan na po natin sa bandang 22 years na po magkasama mula pa sa paaralan, playing good old rock and roll music from the 60s. Ang era po yan ng mga Beatles. Ito, gusto ko lang sabihin, nasubaybayan ko sila nung nag-uumpisa pa dahil isa ko sa talaga humahanga sa grupo ito. Please welcome the Bloomfields. Ang team captain po nila ay ang kanilang drummer at vocalist. Mahirap gawin talaga yung pagsabayin ng gano'n. Please welcome Rocky Collado. Rocky.
Hello, what's up, guys?
Welcome, Rocky.
Thank you for having us here.
Grabe, 22 years, Rocky.
Yep, 20 plus.
22 years.
It's saya.
20 plus.
It's been good. It's been a good trip.
And the band is growing.
Yes, it's of course.
Rocky, gusto natin makilala sino-sino ba makakasama natin?
Okay. Itong basis namin, kung hindi nagbanda to, Olympic gymnast to.
Oh. Kasama nila Carlos.
Gold medalist to. Oo, kasama ni Carlos yan.
Oo. Kasama nila Carlos.
<laughs> Ang pinakamaliksi, ang pinakamalakas naming membro, si Louie!
Louie! What's up, Louie?
<laughs> Alright. And ang aming gitarista, yung bunso ng banda, top 1 sa grade school and high school ng La Salle.
Ayun naman.
<laughs> Ladies and gentlemen, si Lakan!
Lakan, magagamit natin pagkatapuan mo sa mga sagot dito mamaya. Ha? Kaya natin yan. <laughs>
At ang aming Rookie of the Year for the last 4 years, ito po si Nathan.
Nathan, ano instrumento ang kinuha ni Nathan?
Siya ang gitarista.
Gitarista.
Yeah.
Ayos, ayos. Guys, grabe, alam niyo po, ang members ng Bloomfields ay hindi lang po mahuhusay na singers. Sila rin po ay mga accomplished individuals. They also give back to the community at sumusuporta po sila sa mga NGOs, di ba, sa mga foundations kagaya ng Senyas Kamay. Di ba, Senyas Kamay? Ano ba Senyas Kamay? Can you tell us about it, Lou?
Yeah, actually, it's a deaf community. We support basically parang education for the deaf. So, na-meet ko lang sila, yung kaibigan ko si Liz Reyes. So, na-meet ko siya at na-inspire ako sa mga deaf children, like communicating. So, sinuport namin sila, gumawa kaming concert for them.
Wow.
Nag-perform sila. Napakasaya, napakasaya.
Wow. Thank you, thank you guys for what you do. And I'm sure malaking inspirasyon yan para makamit niyo mamaya yung jackpot. Guys, thank you. Ito na po, ito makakalaban ninyo. Malulupit din po. Ito po ang Pinoy. Ayan na, alternative rock band that composed and performed Imahe, Spotify's most streamed song for 2020. Oh my goodness! Please welcome Magnus Haven.
Hello po. Hello. Hello po, sir. Hello.
Ang kanilang team captain po ay ang rhythm guitarist and vocalist led by Raj Mendoza. Yan, pare Koy.
Hello po. Hello, hello. Hello, sir. Welcome. Welcome back to us.
Raji, welcome back.
Welcome back to us.
Yes, welcome back to you, Raji.
Nakakakaba pa rin pala, sir, no?
Ay, eh, may ano na kayo, may advantage na kayo for sure. Raji, sino-sino ba makakasama natin ngayon?
Ayan, sige, papakilala ko mga kasama ko, mga kasama ko. Unahin natin ang pinaka-pogi daw at pinakamabait daw. Ang magaling mga labet, ang aming bahista na si Ray.
What's up, Ray?
Ang susunod naman ang, eto, mahusay daw to sa keys. Sa keys, ha, keyboard. Pianista namin, si David.
What's up, David?
Susunod ang last but not the least, ang pinaka magaling mamalo. Mamalo. Drummer namin, drummer.
Mamalo. Ay, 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 ay.
Mamalo.
Tumambol.
Tumambol, tumambol.
<laughs> Tumambol.
Si Sean.
What's up, Sean? Grabe, alam niyo po, may bagong single po sila na tinatawag na Naliligaw. Tungkol saan ba ang kantang ito?
Idol Dong, ang tungkol siya sa isang taong hindi niya alam kung anong gagawin niya sa mundong ito, kaya kailangan niya ng kasama.
At maraming may ganyan, pare, marami.
Yes, sir.
Kaya, at ikaw ang nagsulat nito.
Kami pong dalawa ni Ringmaster.
Kayo na kayong dalawa. Yeah, thank you for your creative song.
Thank you.
Maraming salamat at good luck.
Ayan na.
Good luck sa inyo. Good luck, guys. Now, eto, masarap pakinggan pero walang effect po ang power chords sa ating katanungan dito dahil ang kailangan lang po nila malaman dito ay ang top answer sa survey questions. Kayang-kaya nila yan. So let's play round one. Rocky and Raji, let's play Family Feud. Yo. Top 5 answers are on the board. Magbigay ng effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon ng iyong inay. Raji.
Matulog.
<laughs> Matulog. Eh ano ba? From experience ba, Raji? From experience.
Danas na danas, matulog na lang.
Sabi ni Raji, itulog na lang daw. Survey says. Okay? Rocky, pwede pa? Again, ha? Effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon sa iyo ni nanay.
Magtakip ng tenga.
Magtakip ng tenga. Parang si Marcoleta. Parang gano'n. <laughs> Magtakip ng tenga. Nandiyan ba magtakip ng tenga? Yun, nandun. Rocky, pass or play?
Play.
Alright, let's go play round one. Bloomfields. Eto na. Louie. Magbigay. Louie, dito muna, dito muna. Magbigay ng effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon ni nanay.
Kumain.
Kumain. Nandyan ba ang kumain? Wala yung kumain. Lakad. Ano pa kaya? Effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon ni nanay.
Makinig ng music.
Nandyan ba ang earphones?
Oh, top answer. Nathan, magbigay ng effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon ni nanay.
Mag-mobile games.
Mag-games, mag-mobile <laughs> games, mag-ML.
Oo.
Diba?
Nakaganon ka lang.
Nandiyan ba ang mag-games? Wala. Okay. Magnus Haven, time to huddle. Rocky, one last chance. Magbigay ng effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon ng iyong nanay.
Manood ng TV.
Manood ng TV.
Manood ng Family Feud.
Yeah! <laughs> There you go. There you go. Tas-tasa mo na lang yung volume para hindi mo marinig.
Lakasan mo.
Manood ng TV. Wala rin. Okay, guys. Magnus Haven, here's your chance to steal. Sean, magbigay ng effective na paraan para hindi mo marinig ang sermon ni nanay.
Maglublob sa tubig.
Maglublob sa tubig. Papasok ka sa drum. David.
Tumambay sa banyo.
Tumambay sa banyo. <laughs> Okay.
Pwede, pwede yun, pwede yun.
Ray.
Magbingi-bingi yan.
Yun ang interesting, magbingi-bingihan. Parang walang naririnig, no?
Ang galing ng suggestions nila.
Hanep.
Nakakatulong po.
Raji, ano kaya?
Sa akin, umalis ng bahay. Pwede, no?
So in other words, lalayasan mo.
Umalis ng bahay. Lalayasan na lang, lalayasan na lang.
Ito, sabi nila, umalis ng bahay o lalayasan na lang daw. To steal the round. Nandiyan ba yan survey? Wow. Round one goes to Magnus Haven. May 89 points na sila. Bloomfields, may tatlong rounds pa naman tayo. May tatlong rounds pa tayo. Okay. Tignan po na natin kung ano yung nasa board. Survey says number 5. Magkulong sa room. Similar, parang pareho, sa room. Pero CR, baka pareho na rin yon.